Hello mga kalisten, welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. And for today's vlog, ayan mga kalisten, mayroon kasi nagtatanong sa akin kung ano nga daw ba ang itsura ng aming bahay. O ayan na, ayan na yung aming bahay. So dito tayo sa harap namin. So makikita nyo maraming bato-bato dyan. At mayroon din kaming mga halaman. Pero hindi lang yan yung halaman namin tuwing tag-ulan kasi mahilig din yung nanay ko ng halaman. So ayan yung burnay. Ayan, ewan ko kung ang tawag sa Tagalog yan, burnay, nung ugma pa. Ayan, marami kaming ganyan noon mga kalisten, burnay tuwing tag-ulan yan. Sinasalo namin sa mga tubig galing sa bubong ng bahay. At ayan yung aming porch. So pangarap ko dito mga kalisten, pag nagka-blessing tayo ay pa-extend ko yung porch dito, yung balkonahe, para daw may pagsalusaluhan kami tuwing kami ay uuwi, sabi ng nanay ko. So eto, maliit kasi yung bahay nito kasi bahay ng yumao kong lola na namana ng aking tatay noon siya ay namatay yung lola namin. So eto yung pagitan ng bahay ng family house namin at saka bahay ng lola ko. Nagtataka nga kami kung bakit sila pinagdugtong, pero soon papahiwalay daw, sabi ng kapatid kong bunso. So dito naman mga kalisten ay papunta sa likod namin, at pero unahin muna natin dito sa kusina. So ayan si Mudra Earth, ayan yung kapatid ko, at saka yung pamangkin ko. So kasalukuyan na naghahanda kami ng pagkain namin ng almusal, pero hindi kami sabay-sabay dito kasi ang uso dito sa probinsya, mauna nang kumain yung mga gutom at yung mga hindi pa ay pumunta sa bukid. Pero this time, kami yung naunang kumain dyan at ako naman yung taga-video, yung kapatid ko dyan uminom na ng tubig dahil tapos nang kumain. Si nanay tinitignan niya yung pagkain niya dito at tila may sinasabi sa amin kasi gusto nga daw niya magluto ng kalabasa. So ayan yung kalabasa, tinuturo niya sa amin kung ano daw yung pagkaluto niya. Yan, hiwa-hiwain nyo kanyang ganon kasi gusto-gusto niya yung adobong kalabasa, lagyan daw ng toyo. So itong kapatid ko naman dito, pinagtatawanan niya dahil ngayon pananalita niya minsan ay natatawa kami. So pero ganyan talaga yung nanay namin. Ayan, nagpapaliwanag siya kung paano nga ba lutuin ang ginisang uh, uh, kalabasa. Pero adobong kalabasa daw, ayan, kailangan daw maliliit yung pagkahiwa, sabi niya. Para hindi magalit, anuhin nyo na lang siya. Sundin nyo na lang kung ano yung gusto niya. <laughs> So ayan, natatawa si Ashley. So ayan mga kalisten, kinuha niya yung ano at tila may, si, may tinanong ako dito sa kanya. Tinatanong ko kung ano daw ang beauty secret niya. <laughs> Naiinis siya sa akin noon kasi sabi ko, bakit ka pumuputi? Sabi kong ganun, ano ba yung beauty secret mo? Sabi kong ganun sa kanya. So ang sabi niya, eye cure daw na kape ang sikreto niya. Oo, yun nga lang, ang problema niya kasi hindi na siya masyadong nakakakita at mahina na ang kanyang paningin. O, sabay himas pa yung kanyang kanin. Pero bakit wala namang ulam?
<laughs> So ayan, at kinukulit ko tuloy, bakit ano bang sikreto mo kasi, sabi kong gano'n sa kanya mga kalisten. Pero ang sabi niya, yun nga, eye cure. So tinanong ko pa dyan, bakit ano ba kasi pinagmulan yung bakit hindi ka makakita ng maayos. Nung araw kasi mahilig siyang mag sunog-sunog sa labas. So uh, sinabi ko dito, ayan, manawagan ka. Manawagan ka kay Raffy Tulfo, baka tulungan ka ng pagpapaopera mo. Oo. Pero totoo mga kalisten, hindi ako nagbibiro ha. Talagang hindi nakakakita yung nanay namin. Mahi, mahina na yung paningin niya. So, pinatignan namin sa doktor kamakailan, pero natatakot kasi siya magpa-opera. Pero ngayon, tila gusto niya ulit magpa, gusto niya magpa-opera na. Yun nga lang, eh kapos na tayo sa budget. Kaya sabi ko, manawagan ka sa mga ka-listeners natin dyan na may busilak ang kalooban. Baka sakali, bigyan tayo ng pampaopera mo. O wala namang imposible kung talagang mayroong tutulong mga kalisten, diba? Nagpapakatotoo lang naman kami dahil nga sa hirap ng buhay namin. Siya nga pala, tuwang-tuwa ako dahil, ayan, tapos na yung lababo, ayan, nilagyan ko ng tiles at dito ko rin inilaan yung mga naipon natin sa mga hindi nag-skip ng commercial natin sa ating YouTube channel. So ayan, nakalikom tayo ng konti kahit papano ay dito natin nilaan. Ano ba yung binubuksan ni nanay dito na ulam niya? Parang saging, mahilig sa saging si nanay. Madami siyang saging dyan na ano, nakaambak. Pero tila hindi ko alam kung ano yung nasa paglagyan ng ice cream na binuksan niya, kung ano nga ba yan. Ay Diyos ko, hindi ko alam kung ano nga yan. Yung ano, ayan yung lababo namin mga kalisten. So soon, itutuloy ko din yan. Kumbaga, ito rin yung gusto kong iambag dito sa bahay namin mga kalisten. So dito yung sila natutulog, sina nanay at tatay. Oh. Diba? Pangarap ko rin talaga na hindi naman yung talagang sobrang ano, pero pangarap kong mapaayos din ito. Basta tumutulo kasi dyan mga kalisten, may butas. At ito, pangarap ko talagang taasan yung bubong kung mayroon lang tayong extra na pera na pampaayos. Pero walang masama kung mangarap tayo, malay natin matutupad. Ayan guys, yung ulam ni nanay namin. Hindi ko alam, pinakbet yata yan. Pinakbet, pari, pati tuloy ako, hindi ko na alam. Pero kung pinakbet, bakit doon niya nilagay? Oo, bakit kung pinakbet doon niya nilagay? Ano kaya yun? Oo, hindi ko alam kung ano yan. So, ayan si nanay, kumakain na siya. Pero sabi ko, bakit hindi ka umupo? Nakatayo lang siya dyan. At gusto daw niya gawing mesa yung pinaayos ko dyan na lababo. Kasi nga, na-attract siya sa kulay puti. Gusto kong puti kasi para bukod sa madilim sa loob, para mag-reflect yung kaputian niya nung tiles at maliwanag naman konti dito sa loob. At di nyo lang alam mga kalisten, mainit at madilim dito sa loob ng bahay.
Kasi mababa yung bubong. So nakikita nyo yung pader dyan, gusto kong taasan. Taasan yan balang araw. O, di ba? O, ayan. Ewan ko kung ano yung sinasabi ni nanay dyan. At eto naman yung kanilang gamot. O, yan yung maintenance ng nanay ko. Madami siyang maintenance dyan. Dalawa yung pang sa high blood niya, tsaka yung sa sugar niya, tsaka vitamin naman kay tatay. So, ayan yung paglagyan ng gamot nila. Nilagay ko lang sa ibabaw ng ref. So, ayan, ang sarap ng pagkain niya dyan. Nakatayo lang si nanay. Pin- pinapanood namin at malakas pa naman siyang kumain. At masipag pa rin siya magtrabaho kahit di siya nakakakita ng maayos. Pero sabi naman niya, nakakakita pa daw naman siya ng ano, basta titigan niya. Yun ang sabi niya. Kaya nung pumunta kami sa doktor, sabi niya, papaopera daw kung bakit ayaw niya at natatakot daw siya. Kasi may mga nagsasabi, ano daw, tutusukin daw yung mata niya. Doon siya umatras noong time na may budget kami. Pero hindi naman siya nakakaano sa maintenance at doon kami nagpo-focus kasi ang sabi ng doktor, may posibilidad pa na bumalik yung normal niyang paningin mga kalisten. So ito yung ano namin, pagkainan namin tuwing kami ay kakain. Ayan, oh, masikip lang din, sakto lang yung lawak yung kusina namin. But hopefully, mapapaayos pa natin ito mga kalisten. Sipag at tiyaga lang talaga at libre rin talaga yung mangarap. O yan, kitang-kita nyo yung ano, oh, yung bloke niya, ang baba. Buti na lang walang masyadong matangkad sa amin. Kung matangkad yan, untog siya talaga. So ayan na nga mga kalisten, sinabihan ko, magpaalam ka na. O ano bang gusto mong sabihin sa ating vlog ngayon? Pero ang sabi niya dyan, sana daw mayroon daw makapansin at patulungan daw ng pampapa-opera. Seryoso mga kalisten, yan ang sinabi niya dyan. Ayan, so bye-bye daw. So maraming maraming salamat daw sa panonood ng aming munting vlog. Ayan, bye-bye!